Medyo kalmado na nga yung panahon ngayon kaya nga sinamantala ko na naman ng oras upang makapagising na nga yung dalawang bata dyan at si Ellie nga ay tulog pa.
Maglaba.
Habang tulog nga ay magwawalis-walis nga muna ako at magtutupi ako ng mga nakatambak na tupiin. Nagwalis-walis nga muna ako dyan dahil nga ito inuuna kong ginagawa bago ko nga gawin lahat ng gagawin. Habang natutulog nga si Ellie ay sinasamantala ko talaga yung oras para nga magawa ko yung mga gagawin ko.
Gawin ko.
Medyo struggle nga talaga sa ating mga mami na katulad ko na walang nakakasama sa bahay.
Kaya
Swerte talaga yung mga mami na katulad ko na nakakasama at may nakakasama sa bahay.
sa bahay.
Kung nga magtupi ay nagready na nga ako ng lulutuin ko pananghalian. Bola-bola nga lang lulutuin ko dyan at sasamahan ko na nga lang ng maraming gulay. Nakabili nga ako ng bidbid na isang plastic ay fifty pesos na. Sasamahan ko na nga lang ng konting giniling para nga medyo dumami. Sa mahal nga ng bilihin ngayon, naiisip ka talaga kung paano dadami at makakatipid na lulutuin mo.
Sami. Hinugasan
Ako na nga yung giniling para nga pag isinama ko dun sa may ginayat na isda ay malinis na nga. Sinamahan ko nga rin pala ito ng miso at saka nga pechay para nga medyo dumami. Hiniwa-hiwa ko nga ng maliliit yung pechay para nga madali lang lutuin. Isang pakuluan nga lang eh okay na.
na.
Pirituhin ko nga muna ng pabilog ang giniling bago ko nga sabawan.
Kapag
Tapos ko nga ma-ready lahat ng gagamitin ko sa pagluto ay nagsimula na nga din ako magluto para nga makatapos na din ako.
ko.
Para nga mabilis ako makuluto ay pinapakuluan ko na nga yung tubig na gagamitin ko para sa sabaw habang nagpipirito ako. Kapag tapos ko nga maipirito lahat ng bola-bola ay pinakuluan ko na nga ng maigi yung sabaw at inilagay ko na nga yung gulay. Saglit nga lang lutuin tong gantong mga ulam kaya nga ito ay napili ko dahil nga saktong-sakto sa ating mga mami na maraming gagawin. Habang nagsasalang nga ako ng ulam kanina ay nagsalang na nga rin ako ng sinaing para nga hindi ko na masyadong babantayan at hintayin ko na nga lang siya maluto. Medyo maaga nga ako nakapaglutong pananghalian kaya ayaw pa kumain ng dalawang bata dahil nga busog pa nga daw sila. Kaya nga si Ellie na lang muna yung pinakain ko habang yung dalawa ay ayaw pa. O siya, next time na lang ulit tayo magkwentuhan. Yun lang muna. Salamat!